Bakit ibinalik ulit si Lakam? Hindi natuto si Kimmy. Kitang-kita sa bagong post, kuha mismo sa isang photoshoot kung saan naroon si Lakam. Maraming nadismaya matapos ang pagputok ng issue sa mga pinaggagawa. Tila napakabilis magtiwala muli ni Kimmy. Samot-saring reaksyon ang ibinahagi nila. Nariyan yung galit at inis. Ayon sa mga komento, hindi pa rin natuto si Idol. Bakit hinayaan makabalik sa trabaho iyan? Malaki ang nawala sa'yo. Sobra naman atang kabaitan ang ibinibigay mo. Masyadong mabilis bumigay o magtiwala ulit sa kapatid. Alam ng lahat kung gaano kalaki ang nawalang pera. Lulong na yan sa sugal. Ang dami na ring nagsasabi. Nakikita siya sa okada. Naka-VIP pa. Wala naman ibang pagkukunan ng pera yan kundi sa'yo. Sana nakinig ka sa ibang kapatid mo. Hindi biro ang sakit na dulot nila Kim Chiu. Maapektuhan ang career mo once na ituloy-tuloy ang pagtatrabaho dyan sa'yo nila Lakam. Kitang-kita naman sa behind the scene photoshoot na naroon si Lakam. Siya ulit ang nag-aasikaso sa'yo. Maraming advice ang ibinibigay. Sana huwag kang padalos-dalos. Sana pinagaling muna si Lakam, ikaw na naman ang kawawa dyan. Ilan lang yan sa mga komento. Ang daming nadismaya tuloy ng mga supporters. Bakit nagkaganon? Nawa hindi mahirapan si Kim Chiu sa kanyang bagong desisyon pagdating kay Lakam. Dapat lahat ng kabaitan ay may hangganan.